Karon nga sa balita, attorney, kining pag team out, no, sa usa ka whistleblower, si Julie Dondon Patidongan. Kinsa man ni si Julie <laughs> Dondon Patidongan, attorney lady? <laughs> Kailan niyo?
Kaning mao ni siya ang katong isa sa mga whistleblowers nga nigawas, Ma'am Bel, no, dayon isa pod na siya sa siya pod ang naghinganlan nga naay involvement silang Atong Ang silang Ang pinakagwapa nga si Gretchen Barreto.
Gretchen.
Kuy.
<laughs> So ug wa ta kabalo og nganong nigawas ni siya, siguro naagid siguro'y naagid siguro'y Kanang kamatuoran ni ang iyahang paggawas karon, Ma'am Bel, no.
Kamatuoran.
Sigon pa niya nga aduna daw matod pa eh, katong mga biktima daw gipang kidnap gamit ang fake warrants. At the same time sigon niya ha, gipampatay na gid, although dili pa gyud makita, di ba, attorney, no?
Pangtutuan ko, no, gipanghulog dito sa Taal Lake, no?
Nang gipanghulog dito sa Taal Lake.
So tambok kayo ang
mga buaya.
Tambok yung tilapia tingin dito ngatong mga panahon na, no. Kay malunod ang lansa sa una Pagadian, Cotabato, di man may mga og lumayagan kay tambok man kaayo mo to istorya sa
<laughs> Kay nasa sulod sa tiyan.
Do, di sa may mamalit og mga isda atong panahon na pag malunod ang parida. Kabalo na ang mga taga Pagadian na pag nay malunod O ipahurot og mga <laughs> 2 ka bulan.
Ipahurot sa ipahurot.